Tara, samahan niyo kami libutin ang Pacific Ocean. Huy, Pacific Ocean! Ito na nga't nakasakay na kami ng bangka. May kukunin lamang pala kami sa Simboryo. Share ko lang, nung grade nine nga pala ako, aba dumayo kami ng Batangas para lang magbakasyon. Ang sinakyan lamang pala namin ay malaking bangka na di motor. Ay aroy ah, eleven hours nga kami bago makarating ng Batangas. Init ang puwet sa tagal ng biyahe. At pagkarating nga namin ng Batangas, napasabi ako na hindi na ako uulit dahil napakatagal naman talaga ng biyahe at nagkaroon pa ako ng bagong memories. Oops, ari na nga at apakita ko sa inyo ang magandang tanawin dito ay hindi ko lang alam kung anong lugar ito. At dini nga, napakadaming beaches na makikita nyo at mga white sands. Kung titingnan nyo, parang mga painting lang ang mga bundok. Sa sobrang patag ng dagat, hindi ko naisip na mahuhulog ako sa bangka dahil lang iniisip ko sa kanya lang ako mapupul. Huy, ang itad! Mga thirty minuto lang nga pala ang biyahe namin bago kami makarating sa pupuntahan namin. At eto na nga, malapit na kami sa pupuntahan namin kaya naman inaayos na nila yung angkla na ihahagis sa bangka. Ay, sa dagat pala. At paghahagis nga ng angkla, eto na na, nasa tabi na kami ng dagat. Sobrang linis ng tubig at wala man lang dumi. Pwede nang husgahan yung ugali mo. Uy, charot lang. At hindi ko na nga pala naipakita yung pagbaba ko dahil hirap na hirap ako sa pagbaba ko dahil napakataas ng bangka. At eto nga, nasa patag na kami, nangunguna yung dalawang pinsan ko at hindi man lang sinabi sa akin na mag-hiking din kami. Uy, charot lang. Habang ang tinatalian nila yung pinagawa nila, eto, nanguha muna ako ng bayabas. Hindi na nga pala ako nagpaalam sa may-ari at sa puno na lang ako nagpaalam. At pagkatapos nga nilang magbuhat, eto, bumili akong tatlong royal. Baka sabihin nyo hindi ako tumulong o hindi ko lang naipakita na umusong ako kanina ha. At nagpahinga lang kami ng konti dito sa tabi ng dagat para ubusin yung inumin namin. At eto, pauwi na rin kami. Tingnan nyo naman, napakaganda at napakalinaw ng tubig. O eto, pagmasdan nyo ang kapaligiran na napakaganda at napakalinis. Dito lang yan sa parte ng Oriental Mindoro. By the way, nakarating na kami sa amin. Ito nga, nasa ilog na kami. Dito nga pala yung punduhan ng mga bangka. And yun lang for today's vlog. Thank you for watching!